Yan, yan guys. Naglinis kami ng luya.
Luya guys.
Ayan.
Ang daming kugon. Bukog na.
Hanggang doon. Nilinis namin. Ayan, nakahinga na rin yung mga luya guys. Ayan. Ito yung nilinis ko. Simula doon sa baba, papunta dito guys.
Ang lawak guys.
Ang lawak. Ayun, kasama ko. Sige, linisan mo pa. Bagal mo maglinis. Simula ka doon hanggang dyan, hindi ka pa rin tapos.
Siyempre, dinadamuhan masyado para walang tubo.
Sa akin, abot na ako doon sa taas. Ikaw, nandyan ka pa din.
Ganyan talaga pag hindi nalinisan ng
Oh. Bilisan mo. Yan. Eh, tapon mo doon sa tabi. Huwag mo bunutin ng mga luya. Kasi may laman na iyan. Oh, mga damo lang bunutin mo.
May laman na ere. Kasi lang ere, nag-ere.
Oh. Asos. Yan, matataas ng mga luya guys. Ito, oh, yan, oh. Oh.
Iluga bala ang nandal sa mga ere.
Oh. May mga laman na yan guys. Nilinis lang namin. Kasi na ano na ng mga damo. Ang daming mga damo, damo, damo. Pinagbubunot namin. Ayan. Bilisan mo diyan. Kay tayo ay mauwi na. Eh, kabagal sa imo magbunot. Bilisan mo. Ari itaw, eh, ere eh. Kabagal. Ah, umiiyak na yung mga baboy. Kaya hindi na kain, nagutom na. Ari yung alaga da kay tulog pa. Oh.
Bunutin mo na lahat. <clears throat> Yan, tataas na yung mga luya natin. Malalaki na yung laman.
Marami ng produkto.
Yan. Kasi pag ining tao ni eh, oh, mahusay magdamo eh. Kahit maliliit na damo eh, kinukuha eh.
Siyempre.
Mukhang may galit sa damo.
Galit talaga ako, bes. Eh, tinatambakan yung laman.
Ah, hindi na makita ang luya.
Hindi eh. Ano nga na lumsan niya mo.
Oh. <clears throat> Kakunti na lang. O, mapinis ka na. I-ano mo lang daw dito. I-ano mo, Nel. Ihilahin mo yung damo, ang damo papunta doon. Isang hilahan lang yan. Baka masugat ka sa itak. Yan, yan, ganyan. Dandahan lang para hindi mabunot yung luya.
Aw.
Mamaya mo na bunutin yan. Hilahin mo.
Yeah.
Dalawang kamay. Yung baging lang muna ang ano hilahin. Mamaya mo nang ano hilahin mo yung katulad kanina ginagawa ko. Yan. Hilahin mo papunta doon. Yan. Yan. Sunod-sunod lang yan. O, diba? Ang bilis. Tapos yung mga maliliit, mamaya na. Hanggang dyan na lang yan. Parang hanggang doon naman doon. May sili.
Iba naman yung sili.
Iba yung sili.
Iba yan. Yung produkto niya.
Pag lumaki mga laman yan, aanihin mo. Tapos, tinda mo dito sa bayan para may pambili kang sigarilyo.
Hindi ah.
No? Di ba?
Ito ilaya.
<laughs> Hilaya?
Ay, basta.
Ang ingay naman ng ibon ere eh. Sigaw ng sigaw.
1, 2, 3, 4, 6 lang pala ang tanim eh.
Ba? 6 lang.
Oo.
Ba? Ba, paano mo nalaman na 6 yan?
Siyempre, naglaman na lahat eh.
Oh. 6 lang kaidas. Dapat nito yung sunod-sunod, no? Yung katulad yung ginawa mo doon sa...
Kanal.
Oh.
Maganda yan. Tigas-tigas yan.
Oh.
May ano yan. Yung ano kaya kasaron.
Pag na-harvest natin yan, tataniman natin ulit yung sunod-sunod na.
Siyempre. Ah, ano lang yun?
Sunod-sunod.
Bara lang yun. Kasunod pa ganun. Tapos dyan. Tapos dito. May daanan talaga.
Kaya nga, yung parang nagtanim ka ng mais.
Eh ito. Ay ito, kali lang. Hukay lang ito ng hukay. Tanim lang ng tanim. Wala na. Bahala na dyan.
Oh.
Mabuhay. Mabuhay naman talaga yan.
Oo nga.
Mag-unod lang yan. Basta matanim, ayos na.
Hmm.
Hindi na pantayin. Basta tanim lang. Tanim lang. Wala naman bayad magtanim.
Oo nga. Yan guys, kahaba-haba na yung kataas-taas na yung aming mga luya, oh. Oh.
Pinanubli nga luya.
Oh. Ere yung magaling magdamo, oh. Oh. Bilis magdamo. Yan. Pinabubunot niya na yung damo, oh. Pati ang luya kasama ang pagbunot.
Kaya ano siya. Mangunod naman sa luwat.
Ayan, malapit na matapos. Malapit na.
Oh, tapos na. Ayan guys, tapos na sa mangdamo. Oh. Hanggang dito na lang guys.
Bye-bye.
Sana ay panoorin yung video na ito hanggat sa matapos.
Ipakita mo kay Sagani.
Ayan.
Ayan, Sagani, amin luya. Tamo.
Oh.
Ang galing, no? Ang galing. Nakita mo Sagani yan.
Thank you sa lahat na mga viewers tsaka mga subscriber.
Ipakita mo.
Ayan.
Sa luya, ho, nga laman, oh.
Oh.
Oo.
Ayun. Ipakita pa, ere.
Ito.
Oh. Ini, yung luya. Kalaki-laki. Ini kanang, ining unod niya, laman. Nabunot. Oh. Sige, guys.
Isang truck ito pag na-harvest.
Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Bye-bye.